Piper, Piper, you got dog.
Today, tomorrow's gonna be preparing for Thanksgiving. We're going to buy foods, early Thanksgiving celebration, and then we're going somewhere just to see something. Alright guys, dito na kami sa Trader Joe's. Tignan natin kung anong mabibili namin. Ang typical days lang siya, no, na matao or something. Crazy, right? Okay, here. Here comes the baby. Doon sa mga ano kasi, ang daming tao, tapos nagmamadali kami. Pero tatlong ano kami, tatlong restaurant talaga, grocery store ang pinuntahan namin. Can you see me?
Yeah.
So, we're gonna cook fish. Oh, not in my face. <laughs> So, let's see. Okay.
<gasps>
Let's go. We're gonna cook fish.
Yay!
Oh, turn it off, turn it off. So, nabili namin tong steamed pampano sa H Mart. Silver pampano siya. $12 per pound. So, ang binabili namin is 5 or 8 kasi paborito din ni Bibi ang fish. So, $50 yung 8 pampano. Maliliit lang siya, no? Maliliit lang eh. Ayan, no? Para daw matanggal yung fishy, fishy odor, lalagyan mo muna daw ng lemon at saka ng asin. Which is, I don't have lemon, but I have calamansi. <laughs> Calamansi. So, ayan. Pinatanggal namin yung ulo. We have calamansi. So, yun na lang ang gagawin ko. So, wala siyang scale. It doesn't have scale.
Is this scale?
Yeah, but there's no scale. Hi. Yeah. Yeah. Ooh. Fishy odor nga. Guys, ito yung kalamansi na napitas ko <laughs> sa potted kalamansi plant ko. Ayan. Ang laki oh. Ang laki ng kalamansi. Nakababayaan ko na nga ng kaunti eh, kasi nagbakasyon kami. Oh, hiwain ko muna tong kalamansi. <clears throat> Tapos, ilalagay natin dun sa pampano. At irarab daw natin ng asin para malinis. Grabe. Ang tagal ko na palang hindi namitas ng kalamansi. Ilang araw.
Hindi na nga siya namunga kasi nga malamig na. Pero nasa loob siya ng bahay. Ayan. Ubusin na natin total eh. Ang bango, nakakamiss ang Pilipinas. Total, wala namang paggagamitan ngayon. Ayan, para tanggalin daw yung mga fishy odor, kailangan ng kalamansi. Ang lalaki ng mga kalamansi, natutuwa naman ako. Tapos rarab daw ng asin para mawala yung fishy odor niya. Ano ba? Ang dami oh. Ang daming kalaman, Malayan salt. So, yan. Ano natin ng asin, asin, asin. Rub natin. Para siyang ano eh, very delicate na fish. Kasi ang liit niya. Yan. Tanggalin natin. Ganyan. Ganyan. Balik-balik rin. Leave it for few minutes. Pang nagbababad ang isda, <laughs> anuhin na natin itong ating luya. Hiwain na natin. Yan. Okay. Alam ko may iba't ibang style ng paghiwa ng luya, pero ako kasi nasanay ako sa kutsilyo. So, hiwain natin ng maninipis. Tapos, may green onion dance. Dance? <laughs> Oh my gosh, para na akong timang. May green onion din. So, nakita ko sa ano is, inano din nila, hiniwa. Ayan. So, pinakukulan ko yung tubig for steam. And then, lalagyan na natin yung mga isda sa foil. Ayan. Teka lang ha. Guys, let's see. Kukuha ako ng foil. Experiment muna. Ayan. And then, lalagay ko tong maliit na pampano, baby pampano. And then, lalagyan ko ng, ayan. Ganito yata eh. Ayan. <laughs> Ano ba yan? Yan. Siguro, kasi isa lang, baka hindi masarap yung ano, diba? Isa-isa lang kaya, dalawahin ko na. Kaso pag dinalawa ko, baka hindi na masarap. Diba? O, ayan. Tapos yung sauce niya is mamaya. Alam ko, baka may alam kayong ibang recipe, turuan niyo ako. Ayan.
So, i-steam mo siya. Ganyan. So, walong ganyan ang gagawin ko. So, at ganyan. Ganyan natin. Yan. Yan. Steam na siya. Sabi sa, ano, is 20 minutes. But, kasi dahil marami siya, so, in-steam, nilagay ko siya sa 30 minutes. So, check ko na lang mamaya kung luto na or not. So, yan. Almost the steam. Okay guys, so ang gagawin ko is, sabi sa instruction, pakukuluan yung toyo, yung ginger, yung green onions, brown sugar, and then yun na yung sauce niya. But I'm probably gonna put some sesame oil, a little bit. Huwag masyadong marami kasi overpowering siya. One time, hindi ko alam na overpowering yung sesame oil. <sighs> Naglagay ako ang dami. <laughs> Parang ginawa ko pa nga siyang pamprito. Yan. Hold on. So, lalagay ko yung toyo. Kiko Mananggan. Soy sauce. Lagay ko na to. Parang kulang pa. Alam niyo, bahala na kayo kung anong gusto ninyo, ha? Na-eyeball-eyeball ko lang to. Hindi ako sumusunod sa recipe na nakikita ko. Kumbaga kung ano lang yung sa panlasa namin. Tulad nitong sugar. Ayan, oh. Ganyan. Needs more soy sauce kung aking titignan. <laughs> Diba? Parang need pa niya ng soy sauce actually. Lagyan pa natin ng konting soy sauce. Water siyang kasama. Ayan. Tapos lalagyan ko siyang sesame oil konti. Siguro ko, sakto na yan, ano. So, pakukuluan daw to hanggang lumabas yung natural, yung oil ng mga herbs. Herbs talaga. Sesame oil, guys. Konti lang. Masyadong marami. So, hayaan mo muna siyang kumulo. Lakasan ko ng konti apoy. Yan. Apoy. Tapos, itong isda. Malapit na. So, i-open ko lang siya. Babe, it should be cooked, right? Because it's 40 minutes in the steamer.
Oh, yeah.
Uh-oh. We don't like that. We don't like the juice.
Yep. Alam niyo, may pagkakamali, hindi naman mali, pero hindi ko na scored ba yun yung nahiwa-hiwa sa gilid-gilid. Yung nahiwa sa gitna pala. Ganon. Yan. Ganyan lang. Steam lang kasi. Yan, kung gusto niyo pagandahin ang presentation niya. Yan. Kuha na ako ng kanin. Honey, you wanna eat? Yeah, that's not too many bones, right?
Yeah.
Yeah, that's what I like the pampano. Guys, ang ating steamed pampano. Yan, kain tayo.